Magandang araw po sa inyo lahat mga ka-treasure hunters. Kamusta na po kayo? Medyo natagal-tagalan po ang ating pag-a-upload ng mga videos kasi nga po medyo busy po tayo. At sana po ay pagpasensyahan naman ninyo, no? Pero ngayon po ay patuloy na naman po ang ating pagbabahagi ng ating munting nalalaman sa treasure hunting. Sa video po na ito mga ka-treasure hunters ay atin pong tatalakayin ang isang sign na nakaukit sa isang lumang bato na binubuo ng alphanumeric code. At meron din namang sign nating tatalakayin ngayon na isang kanji karakter na medyo komplikadong basahin. Ang mga sign na ito ay uh, natagpuan ng ating mga kapwa treasure hunters sa kani-kanilang mga area. At sila ay naghahanap ng kasagutan kung paano ito basahin. Ang una po nating pag-uusapan mga ka-treasure hunters ay ito pong sign na kung saan kung nakikita po ninyo, ito po ay nakaukit na cross na marka. At sa kaniyang bandang ibaba ay meron po itong nakaukit na nineteen at saka twenty-three. At sa ibabaw naman ng nineteen at saka twenty-three, meron itong nakaukit na letrang M at saka L. Ngayon po, unahin po natin tatalakayin itong cross na marka. Sa akin pong palagay, itong cross po na marka ay marami itong iba't ibang kahulugan. Depende lang po sa mga mga istruktura sa paligid ng area na ito. Kung ito ba ay may lumang simbahan o kaya may lumang sementeryo. Pero itong cross po na marka mga ka-treasure hunters ay nagpapahiwatig na rin po ito ng isang lumang ilog. Yan po. Bakit ko nga ba nasabi na ito ay nagpapahiwatig ng lumang ilog? Kasi po, Sabi ko po na ito ay nagpapahiwatig ng lumang ilog kasi nga po dito sa kanyang ibaba ay may nakaukit na M at saka L. Ito pong M, mga ka-treasure hunters, ay nagpapahiwatig po ito ng underwater. Yan po, underwater. At saka itong L ay nagpapahiwatig na rin ito ng isang tunnel. Isang mahabang tunnel. Kaya sa kabuuan, itong cross nagpapahiwatig ng ilog, at doon mismo sa ilog na iyan ay may isang underwater tunnel. Yan po. At medyo mahirap lang ito kasi nga po hindi mo makikita ang entrance ng tunnel na ito. Maliban na lang kung ikaw ay marunong lumangoy o kaya marunong sumisid. Yan po ang pinapahiwatig ng cross at saka yung nakaukit na M L. At ano naman ang ipinapahiwatig ng nineteen twenty-three? Parang malabo yata, no? nineteen twenty-three. Pero ang mga Hapon dumating dito noong nineteen forties. Pero dapat nating malaman mga ka-treasure hunters na ang itong nineteen twenty-three po, hindi po ito nagpapahiwatig ng taon. Ang pinapahiwatig po nito ay pwedeng nangangahulugan ito ng bilang ng mga sundalong Hapon na gumawa ng tunnel dito sa ilog na ito. Pero ang ilog po na iyan noong unang panahon ay wala pa po diyang tubig nung ginawa ng mga Hapon. Ngunit pagkatapos silang nagawa ang kilang, kanilang plano na gumawa ng tunnel sa area na dyan, ay talagang dinivert nila ang tubig para magawang ilog ang porsyon na yan. Yan po. Ito po nineteen twenty-three. Ito po ay marami ding kahulugan. Pwede ang kahulugan nito ay nagpapahiwatig ito ng bilang ng mga sundalong Hapon na gumawa ng ilog. Pwede rin namang nagkakahulugan ito ng bearing angle o distance mula sa batong iyan, no? Pwede nagkahulugan ito ng bearing at saka distance. Yan po ang ipinapahiwatig sa sign na iyan. Dito po tayo ngayon, proceed po tayo dito sa ating pangalawang marka.
Ito pong marka na ito ay isang kanji character na medyo mahirap basahin. Kasi nga po ang ating mga mata ay nasanay sa alpha o alphabet ng mga letra. Kung hindi po ako nagkakamali mga ka-treasure hunters, ito pong kanji character na ito, isang sign, ay nakabaon po ito sa lupa o tinatawag na hidden marker. Yan po. Ang ipinapahiwatig po ng sign na ito ay nagpapahiwatig po ito ng lalim. At ang lalim na iyon ay fifteen feet. Mula sa batong iyan o sa marker na iyan ay maghuhukay pa tayo ng fifteen feet under. Yan po ang ipinapahiwatig ng sign na iyan. At doon sa fifteen feet, uh, may matatagpuan tayo doon na mga karagdagang sign o kaya matatagpuan na natin doon ang ating hinahanap. Yan po ang ipinapahiwatig sa sign na iyan. Medyo mahirap lang siyang basahin kasi nga po hindi tayo nasanay sa mga ganitong mga simbolo. Yan lamang po sa video na ito mga ka-treasure hunters. Sana po ay may natutunan po kayo kahit na papano. Yan lamang po sa video na ito. Maraming salamat po.